Pinangunahan ni Pangulong Marcos Jr. ang pamimigay ng tulong sa pamilya ng mga sundalong namatay o nasugatan sa kanilang tungkulin. Layunin nito na bigyang pagkilala ang kanilang kabayanihan. May ulat si Jay Lagang ng PTV Davao.
Sariwa pa sa alaala ng 52 taong gulang na ngayon na si Lolita Cablay na taga Gingoog City, Misamis Oriental ang sakit nang masawi ang kanyang asawa na miyembro ng Citizen Armed Force Geographical Unit o CAFGU na si Abudio Cablay noong June 2016 at anak na si Corporal John Ray Cablay na miyembro ng 26th Infantry Battalion noong June 2017. Namatay ang dalawa sa pakikipaglaban sa mga banta sa seguridad ng bansa.
Bilang isang single mother na may mga pinapaaral na mga estudyante ng college, masakit. Very hard to move on, sir, kasi hindi, ang sakit kahit na anong gagawin mo, ang sakit nandun pa rin.
Kabilang siya sa mga nabigyan ng Certificate of Land Title ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na siyang nanguna sa awarding ceremony na ginanap ngayong araw sa Davao City. Ito ay sa ilalim ng Comprehensive Social Benefits Program o CSBP na unang sinimulan sa ilalim ng termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa ilalim ng naturang programa ay bibigyan ng Special Financial Assistance, pabahay, Health and Medical Care Assistance, pati na educational, employment at social welfare assistance ang mga pulis, sundalo at miyembro ng CAFGU Active Auxiliary na namatay, nasugatan at nagkaroon ng permanenteng kapansanan simula July 1, 2016. Maging ang mga pamilyang naiwan ng mga miyembro ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP, Bureau of Fire Protection at Philippine Coast Guard na namatay habang ginagampanan ang tungkulin sa bayan simula April 7, 2020.
For the second tranche, a total of 213 million benefited from the beneficiaries of 665 AFP and 190 PNP personnel who died in legitimate operations.
Binigyang pugay naman ni Pangulong Marcos Jr. ang kabayanihan ng mga uniformed personnel na killed o wounded in action. Kasabay ng pagpapasalamat ay tiniyak naman ng Pangulo na magpapatuloy ang implementasyon ng CSBP.
Lahat ng ating mga bisita. Taus-pusong pakikiramay po sa mga pamilya ng naiwan nila. Inaatasan ko ang mga kinauukulang ahensya na tiyakin ang maayos na implementasyon ng mga ito. Siguruhin ninyo ang mga benepisyo ay mabilis na makakarating sa ating mga mamamayan.
Inabisuhan din ang iba pang mga dependent na nais makakuha ng livelihood training at puhunan sa negosyo na makipag-ugnayan sa ahensya ng pamahalaan. Patunay ang programang ito na hindi kinakalimutan ng pamahalaan ang kanilang pangakong ibigay ang tulong na nararapat para sa mga pamilyang naiwan ng mga sundalo, pulis at iba pang mga uniform personnel na namatay sa paglilingkod sa bayan.
Mula sa PTV Davao, Jay Lagang para sa Bayan.